Ilan ang anak ninyo?
Bali, apat, ma'am. Opo.
Pero ilan ang sayo dyan?
Tatlo.
Ilan taon na yung panganay?
Yung panganay niya po sa ibang laki is siyam.
Nine years old. Pero inako mo na yan.
Opo.
'Di ba? Ilang taon yung bata nung inako mo?
Wala pa po siyang one year.
Wala pang one year old. Ilan ang anak ng misis mo sa iba?
Sa akin, ma'am, nung kami nagsama, isa.
Oo.
Ngayon po, ma'am, na nagloko siya, may anak na siya sa iba.
Tapos, may anak na naman sa iba.
Yes.
Nagpaalam sa'yo ang misis mo na magtatrabaho siya. Kailan siya nagpaalam sa'yo? Anong taon? twenty twenty-two?
Opo.
Dahil magtatrabaho siya.
Nagtatrabaho.
O, nung nagtatrabaho siya, nagpapadala ba naman ng pera?
Hindi naman po nagpapadala eh.
Hindi. Paano mo nalaman na may anak na naman siyang iba?
Sa ano, ma'am, Facebook.
Magandang hapon sa'yo, Pia.
Magandang hapon din po.
Nandito ang asawa mo at ang ama ng mga anak mo na si Ernel J. As- asawa mo nga ba si Ernel?
Opo.
Kasal kayo.
Opo.
Wala na daw silang balita sa'yo at ang mga anak mo ay nasa kanya, tama ba? Nasaan ka ngayon?
Andito po ako sa Maynila po.
Kailan mo huling nakausap ang mga anak mo na nandito at naiwan kay Ernel J?
Noong nakaraang December po, ma'am.
Pero gaano katagal ka na na nawalay sa kanila at nahiwalay sa kanila?
Two years na po, ma'am.
Doon sa dalawang taon na yon, ikaw naman ay may trabaho, nakapagtrabaho ka naman.
Opo, ma'am.
Nakapagpadala ka ba ng pera para sa mga anak mo?
Ngayon po, hindi po ako nagpadala kasi ang usapan po namin, kakausapin ko yung mga anak ko. Gusto ko po makita sa personal yung mga bata.
Tapos meron ka pang isang, may, may anak ka sa ibang lalaki na si Ernel J rin ang nagbabantay o nag-alaga, tama?
Pero ayaw, sa una ko pong live-in partner po yan, ayaw niya po ibigay sa akin, ma'am.
Kasal kayo ha, kasal kayo.
Pero hindi po, bago po, nakilala ko po yan, bago po ako nagpakasal po sa kanya.
O kaya nga, ang ibig ko sabihin, kasal kayo, ano ba tawag mo kay Ernel J? Ano ba tawagan ninyo?
Ayaw niya na pabanggit, ma'am.
Ay, ano, hindi. Ikaw, anong tawag mo ba sa kanya?
Dati mahal, ganun.
Mahal. O, wala na bang pagmamahal? Bakit may nanganak ka daw ulit? May baby ka?
Na-disgrasya po, ma'am.
Na disgrasya. Ano ba namang klaseng disgrasya dyan? Para namang may nakabunggo lang sa'yo sa karsada at nabuntis ka. Ha?
Iyon na po siguro.
Nadisgrasya ba tawag doon? Ma'am, ito po, ma'am, ang gusto ko sana, ma'am, kaya lumapit ako dito.
Oh.
Personal po, ma'am, siyang makausap.
Gusto mo na personal kayong mag-usap.
Hmm.
Oh, handa naman yata rin si Pia na makipag-usap ng personal kasi gusto nga niya makita yung mga bata eh, di ba? Pia, handa ka bang makipag-usap?
Po.
Handa ka bang makipag-usap?
Siguro po para po manahimik na po yung tao na yan.
So okay lang na mag-usap kayo, harap-harapan.
Yun na siguro po yung pag-asa po para manahimik na po sa, sa buhay niya po.
Oh, ano ba ang reklamo mo kay Ernel J? Bakit hindi ka na bumalik sa kanya?
Tantanan niya na po sana ako. Sige, naguguluhan na po ako sa Trabaho ko po. Nadadamay na po lahat ng tao, hindi niya na po tinitigilan.
Bakit? Anong ginagawa? Ano bang ginawa ni Ernel J sa'yo? Bakit, ka na, bakit parang ayaw mo na sa kanya?
Dahil po sa mama niya, sa pamilya nila po.
Bakit? Anong problema sa pamilya?
Sunod-sunuran po kasi siya eh. Kung ano po sabihin ng magulang niya, yun din po ang sinusunod niya.
Doon ba kayo nakatira sa kanila, sa mga biyanan mo?
Dati po, ma'am. Pero ang nag, nag ano po kami nung last year po.
Oh, naghumiwalay na kayo, bumukod kayo. Ito ba ay napag-usapan ninyo?
Ma'am, inayos na po yan, ma'am eh.
Napag-usapan? Oh, inayos na, paano?
Talaga ang gusto talaga maglolo ko, maglolo ko siya. Pinayagan ko siya ma'am magtrabaho, okay kami.
Mm. Mm.
Kahit masama sa loob ko na iwanan ko yung mga anak ko sa mama ko, pinayagan ko siya kasi gusto niya. Yung ha, gusto niya, sinunod ko lang.
Oh, so ibig mo sabihin, sandali, nasaan ang mga bata ngayon? Nasa lola at lo- lola.
Opo, no choice ako ma'am. Pag di po ako nagtrabaho, wala kaming kakainin.
Eh, ikaw, saan ka nakatira?
Ayusin.
Ngayon po ma'am, may nagtatrabaho ako ng sa Pandi.
Ah, pero ang mga bata, nasaan?
Sa Bicol ma'am, pinaluwas ko lang po sila dito ngayon. Sobrang bait ko pa nga ma'am kasi gusto ko pa sa kanya pakita eh.
Pia,
Sinungaling kang.
Ay hindi ako sinungaling, Pia, tandaan mo yan.
Sinungaling ka.
Halos lahat nga binablock mo, inuutusan mo pa mga trabador mo, kasama mong katrabaho mo.
Paano hindi ko ipa-block eh, kung, kung sino-sino yung tinatawagan mo dito para maistorbo lang sila? Kahit nga yung amo ko, ginugulo mo eh.
Hindi, sabihin mo sa akin kung anong panggugulo.
Kahit madaling araw, tinatawagan mo.
Ah, ano, anong sabi mo?
<laughs>
Pinadalan pa kita ng pamasahe.
Hoy, huwag ka mag, huwag ka mag-ano na akong ano, nung December, eh, nung nagtrabaho ako dito na pinayagan mo ko. <laughs> Nag-usap tayong dalawa, magpalit tayo, at ikaw ang mag-aalaga sa mga anak natin. Anong sabi mo sa akin?
Oh, um,
Oo. O tapos, is isang linggo pa lang, tapos sabihin mo, di ako nagpapadala. Kung galing mo naman, ngayon lang ako hindi nagpadala. Naamin ko naman na may anak ako ah. Pero hindi mo ko tinatantanan, tapos tinatago mo pa yung mga bata sa akin.
hindi ko tinatago yun kasi nasa Maynila ako.
Saglit mo lang, last mo pinakita, pinakausap sa akin yung mga anak ko. Noong December, tapos sabi ko sa'yo, ilalabas ko yung mga bata. Ano, sinabi mo, may kasama ka, may isasama kang tao. Gusto mo makita. Kung gusto mo makita, sabi mo sa akin.
Dapat noon pa tayo, pagkasabi mo dito tayo maghaharap eh, hindi ko tinuloy eh.
No.
Hindi ka na nagpakontak uli.
Sinabi ko sa'yo.
Hindi ka kasi nagpakontak ng maaga dun sa mga ano ng gusto kitang personal ka dito.
Sabi ko, hindi na tayo magkakaayos. Pero sabi ko, ayusin natin para sa bata. Pero hindi ko sinabi sa'yo, magsasama pa, magsasama pa tayo kasi wala na eh.
Wala na talaga, hindi na talaga yan mangyayari pa. Sino pa nga, sino makikisama pa sa'yo?
Sinabi ko na sa'yo, hiwalay. Sabi ko,
May tattoo ka na sa dibdib, may anak ka pa sa iba. Ako hiyang-hiya na ako sa sarili ko, sa nakakakilala sa akin. Iniiputan ako sa ulo. Tandaan mo yan.
inaiputan, wala na tayo. Nag-ano ka, wala na tayo. Kaya wag mo sabihin sa akin na iniiputan kita.
Iyon nga ang gusto kong malaman at walang alam ako sa batas na hiwalay na tayo, kasal tayo, na pwede ka na magloko.
Ang tagal ko na sa'yo sinabi, maghiwalay na tayo. Oo, wala talaga.
Yun ang gusto kong malaman.
okay. Eto ha, liliwanagin natin. Kasal kayo, may marriage contract kayo. Pia, Ikaw, sa mata ng batas, may asawa, okay?
Opo.
Yung pagkakaroon mo ng anak sa ibang lalaki nang hindi pa kayo naghihiwalay, na maayos na paghihiwalay ha, ay isang krimen.
Opo.
Hindi mo man lang inintindi na may anak ka na pinaako mo ang responsibilidad dito kay Ernel J.
Ilang beses ko siya sinuyo alos lumod pa ako. Alam yan. Alam mo yan.
Mm.
Umuwi pa ako. Tumakas ako sa trabaho ko. Nagpaalam ako na dito lang ako sa turbina.
Mm.
Alam ng magulang ko, hindi ako umuwi ng Bicol. Dumiretso ako. October yun ha.
Mm.
Kausap ko ang papa mo bago ko umuwi. Anong sabi ng papa mo? Alam ko nasaan si Pia. Nasa Garchi. Pero nasaan ka? Nasa bahay ka ng lalaki mo.
Walang sinabi si Papa sa akin. Walang sinabi sa'yo.
Wala lang akong ebidensya pero totoo yan.
Nandito ang mga bata ngayon.
Andito po.
Tama? Okay. Ikaw rin naman, Pia, ay nandito lang sa Maynila. Tama?
Opo.
Okay. Uh, ifa-facilitate natin, Shari, na magtagpo sila at mag-usap sila ng masinsinan harap-harapan. At makita rin ni Pia yung mga anak niya. At saka wala rin pilitan ito. Kung hindi na talaga, wala na talaga. Pero tandaan mo lang ha, Pia, krimen ang haharapin mo, isang kung kakasuhan ka. Pero ang ayusin muna natin ay kung anong ikabubuti ng mga bata. Okay? At saka Pia, Diyos ko naman, nag-anak ka pa ng iba. Diba?
Wala na sana sa akin yun mang problema eh.
Mm.
Kasi kinir off ko na lahat eh.
Ha? Pati itong bago, i-care off mo rin sa'yo?
Yung, opo, nakir off ko na yan ma'am. Attorney, yun po ang, po, kinasama ng loob ko mama.
Handa mong tanggapin rin? Oh.
Nagsinungaling pa siya. Pinadala ko ng pamasahe. Kala ko ba, dadalhin niya sa kaibigan niya.
Mm, hindi pala.
Nung malaman ko po, nasa lalaki, nasa Bocaue lang. Sino po ma'am hindi magiging buwang dyan sa kakaisip na ganyan?
Mm-mm.
Ang gagawin na lang po natin, maggagawa po tayo ng paraan para makapag-usap po kayo. Magkita kayo, sir, para pag-usapan niyo po itong bagay po na ito.
Pero ma'am, bago niya hawakan yung mga anak ko, sure niya muna. Kasi mahirap hawakan sa ganyan eh. Yung kami muna ang mag-uusap bago.
Kayo muna, bago na bago natin iharap yung mga bata. Oh, pwede rin naman yun siya, di ba?
Mm, sige po, sir.
Oo.
Opo, kung ano man po yung ah, makakagaan po sa inyo at ah, dun sa misis po ninyo, ay pag-usapan niyo, sir, yung bata.
Sa totoo lang ma'am, nagpakababa na ako sa ano.
Oh, yes, sir. Alam naman po namin yun, sir.
Alam natin yun.
Opo.
At saka dahil nga sa mga bata. Ha?
Mm.
Oo.
Iniisip ko yun.
Malaking bagay po yun. Malaking bagay yun.
Tinago ko sa magulang ko, kung kanino man. Tinago ko po yun lahat.
Kumbaga, pinagtanggol mo na siya sa ibang tao,
Oo, pinagtanggol ko ba?
Mm-mm.
pinaglaban mo na. Mm.
Inayos ko na po siya ma'am na walang kalam-alam halos.
Tapos,
Ganyan pa.
Tinanggap nyo, tina, in, nilunok nyo na pride nyo.
Oo.
O, Pia, leksyon ito, Pia, ha? Pero mamamagitan pa rin ang Wanted sa Radyo, ha? Ang Raffy Tulfo in Action. Okay?
Pero ma'am, kung may pag-asa at hindi ako makakasuhan, makakasuhan siya na hindi matanggal ang kinaiinit niya.
Huwag muna nating isipin yon kasi mukhang hindi ka pa rin naman desidido.
mm.
Ha? Kasi ang iniintindi mo nga ay kung paano mabuo ang pamilya.
Okay?
Ma'am Pia?
Huwag mo ibababa ang telepono.
Hello po.
Opo, isa-schedule po natin, ma'am, ha, yung ah, pagkikita po ninyo ni Sir Ernel.
Opo.
Okay. Sana po nag-sink in na sa inyo kung ano yung mga ginawa po ni Sir Ernel para po sa inyo, ma'am.
At yung responsibilidad mo bilang isang ina. Huwag na muna tayong magsalita ng kung ano pa para lang mabigyan natin ng buhay yung ah, pag maayos na pag-uusap ninyo. Okay?
Opo. Salamat, Sir Ernel, ha.
Hmm.
Kakausapin po namin kayo doon, sir, and asistihan po namin kayo. Okay? Para makita si Ma'am Pia. Salamat po. Magandang hapon po.